Magandang araw muli. Ito po si Malou Tiquia ng Maltik. Uh, bumabalik sa inyo para pag-usapan natin ang isang napaka-kontrobersyal uh, na nangyayari sa ating bayan. Uh, may nilabag ba hong batas ang ating Vice Presidente sa nangyaring press conference noong November twenty-three? Yan po yung sinasabing Dawn press conference. No? Alauna po yan, mga alas dos ng madaling araw. Uh, establish lang ho natin ang facts. Uh, nagkaroon ng press conference ang Vice Presidente. Ang tinawagan niya ay ang members ng uh, press corps ng Office of the Vice President. Um, merong iba dong sumama ng mga kolumnista at merong mga nagtanong. So, yung mga yan ay subject ngayon sa isang subpoena ng N B I uh, at tinatanong nila kung talaga daw totoong nangyari yung press conference. Ay, alam mo nyo, madali namang establish yun, no? Kasi nagkaroon ng recording at ang bawat media organization, in-upload nila sa kanilang YouTube channel. So, yun ang ebidensya. Bakit iisa-isahin pa yung uh, members of the media corps ng Office of the Vice President, no? Iniisa, isa ho yan, nagsimula na ho ng pagtatanong ngayon, ang gusto nila daw ay ma-establish kung totoong nangyari yung press conference. Uh, mahirap naman hong hindi totoong nangyari yon dahil ang daming proof, no? So, ang tanong natin ngayon, uh, meron ho kasing binitawan dong salita ang Vice Presidente. Hindi ho eksaktong, uh, marami actually sinabi siya doon. Pero ang tingin ko na napukaw ng, ang, ng atensyon ng administrasyong ito ay yung sinabi niyang, if something happens to me, then, ah, if something happens to me, yung exact words, siguro ilalagay natin dito sa baba, no, para makita ninyo. Pero in effect, ang sinabi niya, if something happens to me, I will make sure that, hindi naman ho niya sinabing I will kill. Di ba? Uh, parang if and then, conditional. Ah? Conditional yung statement. Bakit ho niya sinabi yun? Di pa paggalit ka? Pag nangyari sa akin, pag may nangyari sa akin, sisiguraduhin ko, alam ko kaagad kung sinong tumira sa akin. Di ba sa, sa, sa kwentuhan? Ha? Oy, ganyan nga, pag may nangyari sa akin, alam niyo kung sino sisisihin. Hindi ba yon a defense mechanism na sinasabi na kung tatargetin niyo ako, sandali lang, ibabalik ko sa inyo ang pabor. Pinatay ko? Hindi, nagsabi lang ako. May, may action? Ah, sabi daw nila, malisyoso daw. Ay, ang naglalagay ho ng malisya, yun nag-i-interpret. Pero dapat ang uh, mas may karapatan, yun nagsasabi. Ano ba sinabi niya? Sinabi ba niya, papatayin ko kayo? Wala hong ganon. So, una yon. Pangalawa, yung response ng National Security uh, Advisor na sinasabi niyang it's a serious and a matter of national security. Pwede sa anggulo na yung sinabi na conditional statement, pero paano magiging national security threat yon? Ang Vice Presidente, the second highest official in the land, was the one who said that. Oh, ang hindi pa natin nalalaman, no? Ang hindi sinasabi ni Vice Presidente, ano bang nangyari sa kanya nung birthday niya? At meron siya ditong linya sa liig. Ay, bayaan na po natin si Vice Presidente ang magkwento noon. Akala ko ho yun, may sakit eh. At nagpaalis ng thyroid, hindi naman pala ho. Eh, pero hindi ho ako ang magsasabi sa inyo niyan, no? So, ang sabi ni Vice Presidente, oh, I was taken out of context, no? Kasi meron silang pinu- pinipinta na naman na naratibo na very malicious, pero lacking in logical content, no? Sabi niya ganyan. So, sinubpoena na si Vice Presidente noong November twenty-six, no? Sunod-sunod ho yan.
Tingnan niyo ho yung sulat ng subpoena. Ha? Uh, ang sabi dun sa subpoena, ay ilalagay ho natin dito sa subpoena, you are hereby commanded to appear. Ay, yun naman hong N B I head, eh, retired judge, sir. Second highest of the land, second highest official of the land, susulat ho kayo ng ganun. Hindi ho ba mali? Hindi ho ba dapat ang N B I ang pupunta sa office, sa tanggapan ng Vice Presidente? Ang ginagalang na lang ba ho natin ay ang Presidente? Abay, tingnan ho naman natin, no? Ang mandato ng Vice Presidente ay malaki. Huwag na natin i-compare sa Presidente, pareho sila may mandato. Eh bakit ho hindi rin respeto ang second highest official of the land, no? So, makikita natin yan, pati ang Q C P D, pinailan ng kaso, ang security na Vice President, kitang-kita naman ho sa, sa mga uh, videos, sino ang pulis na nagbababa nung pinto na andun pa si Vice Presidente? Sino ho ang nambabastos? Alam mo nyo, bakit napakahalagang intindihin natin yan? Kasi ho sa Pilipinas, meron ho tayong order of precedence. Pag nasa loob ang Vice Presidente at wala ang Presidente, ang trato ho doon sa Vice Presidente, parang Presidente. Successor nga ho eh. Bakit hindi naman nyo ginagalang si Vice Presidente? Susulat kayong you are hereby commanded to appear. Ha? And failure to appear. Sir, ha? Si, si N B I Director, uh, Vice Presidente po naman yon. Uh, pwede naman po kayong pumunta sa tanggapan niya at maitanong, biro niyo papupuntahin niyo ang Vice Presidente. Ngayon lang ho nangyari yan sa kasaysayan ng Pilipinas na ang second highest official of the land, inuutos-utusan, no? Oh, game. At tapos may sinabi pa ho, no? Ang sabi ni uh, Speaker, it is a direct threat to democracy, yung sinabi ni Vice Presidente. Ay, paano ho naging threat sa democracy? Hindi ho ba yung ginagawa nila? Yun ang threat to democracy? Persecution of the Vice President from uh, November twenty twenty-two to the present? Oh, hindi ba yon ay direct threat to democracy na gagamitin mo ang kaban ng bayan to persecute uh, the second highest uh, official of the land? So, ano po ang uh, napakaklarado dun sa sinabi ni Vice Presidente, no? Uh, yun yung sinabi niya, plan without flesh. Ano ba yung ibig sabihin ng plan without flesh? O no flesh on the bone. Ah, sinabi yun ni Vice Presidente sa pagsagot niya. Ang ibig mong sabihin, lacking in detail. Oh, sinabi niya, papatayin. Ah, na may kinausap na ako para siguraduhin. Nasaan ang detalye? Di ba? Sa plano, ah, kaya malicious eh. Sa plano, dapat may detalye. Lalong-lalo na kung ang plano ay pagpapatay sa mga leader ng ating bansa. So, i- yung plan without flesh, uh, if there is a potential plot, uh, we should be able to get the details for the plot to be successful. No flesh on the bone, you add more details to make it complete. Hindi ho complete yung kwento. Okay. So, punta tayo dun sa issue ng second highest official of the land. Makikita po natin nung gabi na aalisin si Attorney Lopez, si Vice Presidente ay bumaba. Tingnan nyo ho ha, uh, una nandun siya sa House of Representatives, naandun siya sa kwarto ng kapatid niya, pinatayan ng ilaw. Samantalang, pag iba, okay, ang sabi nila, sayang daw ang electric, sayang daw ang aircon, magastos, nagtitipid ang Kongreso. Di ba kitang-kita natin ang bias? Second highest official of the land. Hindi nila marespeto. Okay? So, okay siya. Pinatay niya ang, napatay ang ilaw, natulog siya doon. Walang keme si Vice Presidente. She didn't, she didn't even flex her muscles to insist, I'm the second highest official of the land. Okay.
Nung humihingi na siya ng tulong dahil na, nahimatay na itong kanyang chief of staff, ang ambulansya ay naandun sa gate, ah, hindi man lang pinapapasok. Na ang suggestion, ang, ang doktor ay pabayaan bumaba na matingnan, hindi rin ho pinapapasok. Nung talaga hong wala ng malay si Attorney Lopez, siya mismo na ang nagsabi, baka naman pwede. That is the second highest official of the land. So to the legislative pages of the House of Representatives, the P N P that were stationed there and who followed them from vet-, uh, veterans to Saint Luke's to veterans, please review your tapes because the way you treated the Vice President is really uncalled for. Under Administrative Order four five one, dated October five, nineteen eighty-one, signed by the father of the current president. Lininya ho doon, ano ba yung tinatawag na order of precedence? Ha? Ang hierarchy of positions po, ano ba? Ha? Presidente, Vice Presidente, abay ngayon ko lang rin po ito nalaman nung nag-, ako'y naghahanda. Former presidents that are still alive. Tapos, Senate President, Speaker, Chief Justice, ang pinakamataas ng cabinet, Secretary of Foreign Affairs. Okay? So meron pong hierarchy of positions na sinusunod ng pagbibigay ng protocol. Ay bakit po itong sa ating, uh, Vice Presidente ay hindi binigyan ng protocol? Siya po ay successor to the President under Article seven of the Constitution. Pag titingnan nyo rin yung Constitution, bakit ho ba nauuna ang legislative, bago executive, bago judiciary? Kasi po, binibigyan ng Constitution, ha, ng maigting, ah, na pagpupuna na ang boto ng bayan ay mahalaga. Sino ho ang nahalal ng taong bayan? Ang buong legislative branch. Sino ho ang hinalalaman sa executive? Ang president at vice president. So ang judiciary po, wala po diyang elected. So nakikita nyo, kasi tatanong, bakit nauuna ang legislative department sa saligang batas? Yun po yun, with the people. Kasi ang mandato galing sa tao. Okay? So, yung pong nasa line siya ng succession, anong ibig sabihin nun? Ah, sa saligang batas natin, pag ang Pangulo ay namatay, may permanent disability, naalis, removal, o nag-resign, ang Vice Presidente po ang umaakyat. Okay? Apat na kaso na hong nangyari na ang Vice Presidente ang nagsasucceed. Ah, nung panahon po ni Osmeña, nung namatay si Quezon, nung panahon ni Quirino, nung namatay si Roxas, nung panahon ni Garcia, nung namatay si Magsaysay, at nung panahon ni Arroyo, nung nag-resign si Presidente Estrada. So tingnan po natin lahat ito, no? Nababaliwala ang institusyon ng Office of the Vice President. Tatandaan po natin, ah, Vice President, merong person who is, ah, the incumbent, ah, Inday Sara Duterte, and the office, the institution, which is the Office of the Vice President. So you need to show the respect, the order of precedence when you are talking of both the institution and the personality of the Vice President. So, ang tatanungin po natin, no? Ah, may nilabag bang batas? Abay, magmula po sa grave threat to sedition, ngayon, terrorism. Ah, yun hong Vice Presidente natin, na-accuse ng, ah, terroristic act. Tingnan ho uli natin, babalik tayo. Anong nangyari sa kanya nung Mayo, nung malapit sa kaarawan niya? Bakit hindi yung pumaloob sa national security, ah, angle?
Kasi hindi binibigyang diin ang Vice Presidente. Ang tingin natin sa Vice Presidente, spare tire. Ha? Ah, again, nasa saligang batas ang sinabi doon, ha? Pwede mong bigyan ng katungkulan at hindi subject sa confirmation ng Commission on Appointment. Ganun na lamang pong pagbibigay diin ng saligang batas sa kanya. Sana ho, wag natin bastusin ang institusyon. Sana ho, uh, ating gamiting gabay ang Admin Order four five one, Series of nineteen eighty-one, na mismong ama ng Pangulo ngayon ang pumirma niyan. Uh, at klarado ho, siguro ho sa protokolyo, dapat ang mga, uh, ang mga kasundaluhan at ang uh, P N P maintindihan, lalo na ang N B I, maintindihan na hindi basta-basta yung tinatawag yung Vice President to appear before you, uh, uh, to be uh, investigated. Uh, kung may mali, kasuhan. Uh, uh, ngayon, may, may nag-file ng disbarment, karapatan ng bawat Pilipino. Uh, yung ganyan. Uh, pero kung yung nagpa-file ng disbarment, eh disbarred rin, parang katawa-tawa naman ho yung nangyari. So ang akin lang ho, uh, doon tayo sa kung ano sabi ng batas, no? Uh, doon tayo sa walang pinapanigan. Uh, doon tayo sa tama. Kasi kung hindi tayo papanig at nakikita natin ng klarado ang lahat na nangyayari, uh, hindi ho tayo maggigigilan at hindi rin ho tayo mag-aawayan sa usaping ito. Dahil ang away po natin na mas kailangang tuunan ay ekonomiya ah, at ang public order. So ito po si Malou Tiquia sa Maltik. Like, follow, and share. Magandang araw po.